Gerald Santos, tuluyan nang pinangalanan si Danny Tan na siyang humalay sa kanya. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Matapang na pinangalanan na ni Gerald Santos ang musical director na sinasabi nito nanghalay sa kanya nineteen years ago. Sa ginanap na muling pagdinig ng Senado, sinabi ni Gerald na desidido na siyang sampahan ng kaso ang taong nanghalay sa kanya noong fifteen years old lamang siya. Sa ngayon daw pinag-aaralan pa ng kanyang legal counsel kung rape, child abuse o sexual harassment ang isasampa nilang kaso. Ngunit inulit ni Gerald na hindi ang network ang kalaban niya dito, kundi ang taong nanghalay sa kanya dahil hindi raw siya makikilala at hindi magkakapangalan sa showbiz industry kung wala ang G M A seven. Hanggang ngayon daw ay proud siya na minsan siya naging kapuso. Maluwag na raw ang puso niya na malaman niya na mayroon palang ginawang aksyon ang G M A laban sa taong nanghalay sa kanya nineteen years ago. Pero sana raw ay napagbigyan ang kanilang request noong February twenty-eight, twenty eleven na maabisuhan sila sa naging resulta ng investigasyon ng G M A para sana nagkaroon na sila noon pa man ng lakas ng loob na makapag-file ng kaso. Pero nagpapasalamat pa rin daw siya dahil tinanggal sa network ang taong kanyang inakusahan at tulad ng dati ay gusto raw nilang i-request na magkaroon sila ng kopya ng investigasyon para magamit nila sa pagsasampa ng kaso. Sa mga nagtatanong naman umano kung bakit after nineteen years lang siya nagsalita ay dahil siya raw ay mahina at walang kalaban-laban, lalo na at mahirap na pamilya lamang ang kanyang pinanggalingan. Sa bandang huli ay sinabi ni Gerald na ngayon ay handa na siyang harapin ang tunay niyang kalaban, ang nanghalay at umabuso umano sa kanya noong fifteen years old lamang siya, at iyon ay walang iba umano kundi si Danny Tan. Samantala, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.